Nga pala mga ka-hunter, yung gawa kong bag niya. Maganda yung ganitong bag. Yung paa ng labuyo nyo hindi papasok sa ano niya, dito sa kanyang bag. Kasi pag yung nakaganon lang, di ba, kalimitan yung paa pumapasok dito sa ilalim. Kaya ginawa ko sa aking gawang bag ganito. Ayan. May pa-letter Y. Tapos idadaan ko to sa pagitan ng paa nila. Yan. Dito yung isang ano, ito yung pakot. Ah, ganyan. Tapos yung kabila. Yan. Dito naman sa kabila. May pakot din. Yan. Tingnan nyo. Walang papasukan yung paa niya sa ilalim. Oh. Wala lang akong materyales sa paggagawa ng bag. Tingnan yung gawa ko. Ganyan lang. Ito lang mga ka-hunter. Pero ang ganda. Kasi kahit bitawan mo, safety na safety siya. Yan. Imbes yung pag ganun lang yung lock natin, pag ganun, yung may lock dito. Pinalitan ko dati, ganun yung ginawa ko eh. Kaya lang panay pasok ng paa ng manok dito sa ilalim. Yan. Kaya ang ginawa ko, tahi ako rito sa ilalim, pa letter Y. Medyo malapad, mga dos, two inches. Yun. Nilagyan ko ng pakot, pag ganun. At ito sa kabila, pinakalak niya. Yan. Walang pagkapasok yung paa. Ito naman mahaba yung pagkagawa ko rito. So puputulan. Pinutulan ko na nga ito eh. Para lang lumabas yung ulo kasi ang haba. Hindi ko natansya. Pero okay lang yan.
Ganda naman. Yun lang mga hunter. Thank you very much. Uh, pa-follow at pa share, comment sa aking page, Facebook page. Mga hunter natin, shout out kay J-Fox T V, kay Hunter Win. Yan, sa lahat ng mga hunters natin, shout out sa inyo. Bye bye.